Ay, vlog, vlog, vlog. Ha? Lagi ba? Hello, mga idol, oh. Iatag ng nanay, mga idol. <laughs> Iatag ni Ate Rita. Ate Rita, daghang salamat sa kan. Paghatag nimo sa wheelchair ng nanay. <laughs> Okay, mga idol, ato sa ni trapuhan. <laughs> Salamat, okay kay bay. Mga idol, mahal kayo ng wheelchair. Mga daghang kay salamat, Ate Rita, ha. Salamat sa inyo ha. Okay na. Okay, mga idol, happy kay ko nanay si wheelchair si nanay. Akong limpihan ng wheelchair. Okay. Okay, mga idol. Abot Miss Balay. So nadala na akong wheelchair. Daghang kay salamat, Ate Rita. Ang sa imong mga anak. Okay, classmate nako si Bing Rose. Daghang salamat. O ang grasya magauban kaninyo o panalian ka sa Ginoo. Kuan man ka karon. Kagawas mo ka sa ospital karon, maayo na ka sa ngalan sa Ginoo. Daghang kay salamat, mga daghang kay salamat.